Pull out yung ating mga pulis na armado po dito sa nakahalo sa mga nagrarally. Ano po ang uh, tugon ninyo dito?
Actually po, ah, nagkaroon po siguro ng ano, hindi pagkakaunawaan yung mga ground commanders na ang ah, deployment po dapat ng ah, ating kapulisan na nagsisilbing ah, security po ay dapat po sa outside perimeter. Ah, we have to understand na yung mga nakita is talagang ah, nahalo sila, nag-rurubing. So, ah, immediately ah, we gave the order na dapat ah, wag silang humalo. Doon lang sila sa perimeter, outside perimeter po.
So, after ten minutes po, wala na sila lahat yung within perimeter.
Ah, within ten minutes, ah, dapat ah, wala na sila kasi kung ah, hindi, ah, anuin natin sila, ah, kakasuhan natin sila at ah, dapat i-alisin, ipupull out natin sila dito as ah, detail.
Mm-hmm. Ano po yung possible na charges na pwede nilang harapin kapag sumuway sila doon sa order na uh, mag-vacate o i-leave yung uh, within perimeter, uh, perimeters?
If ever man na ano, di ah, makakandak po tayo ng investigation at ah, titignan natin kung ano yung ah, dapat ikaso po sa kanila. Pero ah, sa palagay ko po ay ah, nagkamali po sila kasi nagro-roving sila and wala pong ganon. Dapat nasa perimeter security po. At maliwanag po ngayon na nireiterate natin through ah, sa paging system na umalis po sila doon sa crowd. At ano po sila sa...
Pero from the N C R P O itself, wala po kayong order na humalo sila, mag-roving at pumasok within perimeter.
Wala po, wala po tayong <laughs> order na ganon. I myself uh, is an Iglesia ni Cristo. That's why uh, I'm here to ensure po na lahat po sa kapatiran ay uh, ligtas po at uh, mapayapa nating maidaos tong uh, peaceful rally po na to.
Meron po bang pagkakataon na nagsagawa ng mga ganitong uh, activities sa Iglesia ni Cristo na naging magulo?
Ah, sa palagay ko, wala pa po kasi nung ah, last January thirteen, mapayapa naman po. At ah, ako rin po ang namahala personally during that time.
So wala pong dahilan para yung mga pulis natin ay uh, mag-armas uh, para magbantay dito sa ganitong rally.
Actually, yung ah, we have to understand na yung ah, armas kasi is ah, part of their uniform kasi police visibility sila. Ang wala pong armas na police ay yung mga C D M personnel po natin. Yung mga C D M personnel, ah, definitely wala pong armas. Pero kung ah, ikaw ay ah, police visibility patrol at saka security, ay ah, parte po kasi ng ah, uniforme yung ah, armas kung ah, police visibility po. So ah, definitely, ah, yung armas naman po na yan ay hindi naman po gagamitin kasi we are observing maximum tolerance here. Oo. So ah, wag wag po nating bigyan ng ibang interpretasyon po yan.
Uh, Ge- uh, General, uh, ano po ba yung ating marching order sa ating mga pulis na itineploy dito sa rally?
Ang marching orders po natin ay uh, we have to uh, observe maximum tolerance po. Kahit na ano pong mangyari, maximum tolerance at dapat marespeto po ang uh, karapatang pantao ng bawat isa. And at the same time, lahat po ng aksyon ng ating uh, mga kapulisan ay anchored po sa police operational procedure.
Meron po bang dahilan para mangamba sa seguridad ng mga members ng I N C ang leadership po ng uh, Iglesia ni Cristo kaya sila nag, uh, nagbigay uh, ng ganitong uh, babala sa mga pulis na armado na nasa perimeter po ng rally? May meron po ba tayo natanggap na intelligence report na meron pong gustong isabotahe itong mapayapang rally na ito?
Uh, as far as the I N C is concerned po, ay uh, naniniwala po kami na ito po ay isang peaceful rally. At uh, andito po ang uh, kapulisan ninyo para po siguraduhin na ang bawat isa, ang publiko, ang mga kapatid nating Iglesia ni Cristo na nagrarally ay uh, talagang ligtas. At hindi po natin hahayaan na ito pong uh, pagtitipon po na ito ay uh, masasabotahe. Uh, no less than your regional director po ang uh, andito para pangasiwaan po ang uh, deployment po ng ating kapulisan and to make sure na ang kapatiran po sa Iglesia ng Cristo ay uh, ligtas po.
Okay, thank you, thank you po, General. <laughs>